Divina, I'm, I'm sorry. I, I swear. I don't remember anything.
It's okay, naiintindihan ko. Lasing na lasing ka. Tsaka, galit na galit ka kay Sharlene. Gusto mo gumanti sa kanya.
What? Oh my God.
Hinalikan mo ako, hiniga sa kama. Wala na akong nagawa kasi gusto kitang tulungan, Raymond. Gusto kitang damayan. Kaya humantong sa ganito. I'm so sorry.
Divina, I'm sorry.
Hinayaan ko mangyari. Dahil siguro, gusto ko rin to.
Divina.
Alam ko mali. Alam ko, pero nangyari na.
Hindi na dapat kita dinamay. Nag- Nagkasala tayo kay Sharlene.
It's okay. Huwag ka mag-alala. Walang makakaalam sa nangyari sa atin. Promise.
Dahan-dahan, ano ba? Parang mali eh.
Ang hirap naman ito eh. Princess, patulong naman oh. Hindi kasi kami marunong eh.
Tsaka ngayon na kami na-assign dito. Ano ba to?
Ganito lang po yan. Palit-palitan lang po yan. Susundan niyo lang po to. Pero ingat po kayo kasi nakakahiwa po to ng balat.
Mabuti pa to si Princess eh. Ang bata-bata tayo pa tinutulungan. Salamat ah. Pasensya na.
Okay.
Salit-salit. Baka talaga, Princess. Thank you.
Dali lang po yan.
Sandali.
Princess! Princess, may balita ako.
Ma'am Sharlene.
May good news ako. Makakapag-bail na ako. Pwede na ako lumabas dito.
Talaga po? Masaya po ako na makakabalik na po kayo sa pamilya niyo.
Paano ka?
Anong paano po ako? Okay lang po ako. Sanay po ako. Tsaka sa dami po na pinagdaanan natin dito, nakuha ko na po yung loob ng mga kasama natin dito.
Lalo akong nagigilty. Hindi ka dapat nalayo kay Dado.
Huwag niyo na po isipin yan, Ma'am Sharlene. Ang mahalaga po, magkakaayos na po kayo ni Sir Raymond.
Yun lang din ang iniisip ko. Ayoko nang madagdagan pa ang lamat ng relasyon namin.
Divina, how was last night?
Pinapahinga ko lang naman siya, tita.
Oh, come on. I wasn't born yesterday. Tell me anything. After all, wala namang problema sa akin. Matatanda na kayo eh. You both are mature enough to know what you're doing. Gusto ko lang ipaalam sa'yo na boto ako sa'yo. It's okay with me.
Talaga, tita? Huwag ka mag-alala. Gagawin ko ang lahat para makalimutan ni Raymond si Sharlene.
Dapat lang. Pag nakalabas siyang babae niya sa preso, kailangan wala na siyang dadatnan na pamilya.
Is that a request, tita?
Yes.
Ay, sandali lang po. Kailangan ko sagutin to.
Oh, sure. I'm going to another meeting anyway.
Thank you.
Hello?
Di ba sabi mo tawagan kita kapag may updates tungkol sa kaso ni na Sharlene at Princess Pascual?
Oh, ano nangyari?
Bad news. Makakalaya ang isa sa kanila.
Sino?
Si Sharlene Cristobal. Iginapang ng abogado niya yung bail.
No, hindi pwede mangyari yun. Hindi ngayon. Kailangan mo gumawa ng paraan para hindi siya makalaya.
Wala ka na magagawa doon. Unless makasuhan ulit si Sharlene. Yung hindi na siya makakapagpiansa.
So, anong gagawin natin?
May pwede tayong utusan sa loob. Magbabayad lang tayo. Pati yung jail guard na nagbabantay, kukuntsabahin natin. Nasa tamang presyo lang yan.
Sige, kahit anong kailangan gawin, papadala ko ng pera. Basta, basta hindi siya pwedeng makalaya. Naiintindihan mo?
Okay?